Ang mahal ng okra ngayon. Sandaan na ata kilo. Yung po nga namamasyal dito, gusto niya pong manghingi sa akin ng binhi ng okra, marami. Yan po, ang daming bilhin.
Jun Dairit.
Ito po, binhi ng okra, oh, sayang, oh. Yan po. Marami. Kasi po itong okra nito, ibang klase. Mahaba na po, maganda pa yan, napakalasa pa.
Marge Lopez, blessed morning, idol.
At bakit? Ito, ito po, dito kami nangungumang. Dito po kami nangungumang ng mga yun nakuhuli namin dalag at saka ano. Kasi ito po, maliit ito, ang nangyayari dito, maliit ang tarundon dun. Na, pagka umulan na, lulubogan po, kaya pag binitaw, nagbitaw kami dito, matatapon lang po. Kaya ang ginawa namin, ganyan na lang, para pagka ano, na may nanguhuli na lang kami dito at saka dalag. O, ganun ganun papaya. Doon, ang daming okra doon, kaso medyo malayo na. Yan, papaya nga ba, oh. Daming papaya. Wala kayong okra din dito.
Wala pa. Oklahoma, U S A, Jessica Catli.
Oklahoma, U S A, Jessica Catli, shout out.
Puso na saging, oh.
Meron na meron?
Ayun.
Ay, ito, ito, ito.
Ah.
Ito ng saging, mga ito.
Picture natin, teka lang.
Hmm?
Pero, pag na.
Kahit na ba? Wala ba?
Iyon, oh.
Wait, mga idol. Wala sa amin eh. Yung pag-ulam, mga idol, hindi nawawala yun.
Erin Galvez, nandyan po kami kagabi.
Ha? Ah, wala na po. Birthday po ng nanay ko eh. Yan yung papaya rito, yan oh. Ayan, ang dami sabaw.
Reynaldo Pagyo from San Diego, California.
Ano pangalan? Reynaldo.
Pagyo.
Reynaldo Drop Ito dati nang mga, mga bengala, ano?
Bengala.
Ano? Kaso sabi po nila, ano eh. Ah, mahaba po ito, hanggang dun. Kaso hanggang dito lang po kami. Doon, mahaba po po yun, hanggang dun. Yan, nagkukuha na ng talapia riyan para dito pala eh. Daming daddy, oh. Panguha natin yung ano.
Laing.
Panguha natin yung, yung isa sa, sa trabaho sa ibaw.
Ah.
Magkapatagal yung dinadaan. Ito po yung ating mga manok. Yan. Nangingitlog po, yan. <coughs> Yung gusto magpaturo ng pag-aalaga. Kagaya po nun, no? Yun, no? Kagaya po nun. Mayroon pong itlog na uh, ma, maano yung ano niya, ma-acid po niyan pagka hindi ma, yung kanya shell, uh, maano siya, ma, malambot. Ma, ma, kulang po sa ano niyan, may gamot na dapat ilagay. May acid po niyan. Al aluminum acid ata yung gamot niyan. Ay, na, dami ano.
Malunggay.
So, dapat mapatubigan ito pala. No? Sayang. Yung tanong natin, may gulayan po kami sa kabila. May nag-aalaga kami dun. Kaya, ito na. Ay, hindi pa natin kayo. Kaya mga ito.
Ah.
Ito, bulaklak ng kalabasa. So, dapat madilig ito. Kalabasa. Ano?
Leon Santos, shout out.
Meron, meron, ito, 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 ito. Yung boy ko, natutulog pa. Malapit ng balas din eh. Kasi ginagita mo sila. Ito, ang daming bulaklak ng kalabasa, oh.
Ah.
Kaso matamad ako dahil uh, may hangover. Ay, maganda po ng mga papaya namin, mga idol. Ang daming bulaklak, oh.
Oo.
Ang daming bulaklak.
Pag, pag may bisita tayo matanda.
Kalabasa. Ayan.
Wala, wala pa naman.
Tapos ano yung may matanda po kaming bisita, nagluluto po kami bulaklak ng kalabasa.
Oo. Ah, gulay, soup.
Gulay. Ang dami, ganda ng papaya, oh.
Raquel Arceo, shout out.
Kasi natin, ito, good morning. Ano, bulaklak ng kalabasa, mga okra, oh. Sayang, ano. Yung mga, ito palok ito, ah. Iba, oh. Ano ba? Hinog na hinog na papaya, mga ganda niyo. Ganda ng kulay, no? Ito, dilig muna sila.
Wilma Vizcara, shout out.
Yung mga pera, ito, ito po yung ating mga okra, oh. Napakalaki na. Ayan po yung mga similya nila. Ay, mga bini, oh. Dami. Kukuha natin kaya kay Boyet mamaya.
Papagpag yung buto.
Para maipon natin. Kasi pagka nandyan sila, hindi mo muna pipitasin, hindi mo muna itatanim. Ano, uh, natatagal yung ano nila, yung buhay nila, ano.
Tuyong-tuyo.
Tingnan niyo po ito, oh. Haba, ano. O, tignan mo.
Lutong.
Batang bata pa, oh. Batang bata pa. Papaya, ang dami. Ganda ng mga papaya natin dyan, oh.
Ang ilaw, mga idol. Ganda.
Conrad Macalino from Canada.
Conrad, Marina, idol, shout out. Yan, ganda. Okra. Mahal na ang okra ngayon. Sa banda ron, ang dami natin tanim. Oh, araw na Lunes pala ngayon. Nakalimutan kong bumili ng talong. Mahal na ang okra ngayon. Ako, isang okra lang at saka iniyaw, napakasarap na. Yung mukbang ko po ng lechon, hindi mo. Hindi ang po totoo eh. Ano lang, hindi naman ako talaga kumakain ng baboy na ano.
Tikim-tikim lang.
Tigil-tigil na ako. Kagaya kagabi. Sigang na bangus lang. Ay, sisig na bangus lang ang kinain ko. Mga limang kutsara lang na kanin. Ito, hindi na nakikita. Oh, maganda oh.
Yeah.
Hinog na hinog mga idol. Kain pa tayo. Ah, ang babae rito.
Vicky De La Peña, salamat po sa star.
Bigay ah, Ma'am Vicky. Uh, ano, lagi tayong binibigyan ni Ma'am Vicky. Pag uwi mo, Ma'am Vicky, pasyal ka rito. Anong papaya, oh? Ito, masarap na papaya. Ito, walang buto to.
Makaila Andrea, salamat din po sa star.
Mama Kayla, kahapon naman, inano ni Haramin ako yung mga kapatid mo, uh, kinorner. Kinorner ni Haramin ako. Kinakain niya doon sa bila. Mas maganda kumain dito sa ano, dito sa bagong gawa ni Ryan. Ano.
Robin Pineda, salamat din po sa star.
Robin Pineda, salamat idol. Marami kaya tayong matutulungan. Ay,
Ito, ganito.
ganda nito. Ayan. Ganda, no? Papaya masarap. Okra, papaya, bulaklak ng kalabasa. Okra. Isang okra, mga idol, tsaka iniyaw na isda, napakasarap. Spot-spot lang po yung tanim namin, hindi yung tuloy-tuloy na gano'n. Kasi pagka tuloy-tuloy, yung damon, yung dahon nila, yung dahon nila na ano eh, na uh, nagpupunggol-punggol.
Nasisira. Mm.
Ano dito na makapagtanim ko ng kalabasa yan, ano?
Oo.
Papaya, ano? Papaya mga idol, ang dami papaya. Ano yung aswala oh.
Ah, kakainin niya.
Sarap dito, sinigang na bango. Kalabasa oh. Papaya, mahal papaya.
Sinigang na bangus na may puso na saging.
Ay, kanya sina. Ang ganda oh. Try mo nga ito. Ano ano ko dito? Napampan yung ano. Napampan sa dulo.
Yung, yung asola, ilagay mo muna ito yung sa asola. Yeah. So, huwag mo na.
Okay.
Ito mga idol, oh. Sa sobrang daming papaya, ayan. Ang ganda-ganda. Ganda mga idol.
Manilyn Robero from Masbate.
Pati idol, shout out. Ganda po, oh. Ayan, oh. Ayan po. Maliliit. Pero dito marami pong malalaki dito. Kalamansi, oh. Kalamansi natin.
Len Sahul from Parañaque, shout out.
Yung pangalan.
Len Sahul.
Yan. Pupunta kami ng ano eh. Dulo eh. Ay, ano ba yun? Yung sa bata. Nanghuli daw kami ng bako.
Ah, oo.
Daming bulaklak ko yung pa.
<laughs>
Tata kumuha tayo. Ng bulaklak. Oh. Kuha natin.
Kuha na lang kay Jeffrey kung ano.
Huwag na natin yung mga bulaklak. Ayan. Ayan, oh. Ganda ng papaya.
Junriel Basul. Mia Castro.
Ganda nito. Yung mga ano natin, pwede na natin bitawan. Yung mga kita.
Pikak. Ah.
Ano no, sabi ano, senyorita.
Senyorita.
Ayan po, mga senyorita po yan. No? Kaya, inog na eh, no?
Oo, oh, pwede na.
Inog na, ha? Maunahan pa tayo dyan.
Ayun o.
No?
Oo.
So, ganda, oh. Wow. Ganda na ito, oh. Ayan po, mga idol, ang ganda. Ay. Orange na orange, mga idol. Orange ba, dilaw?
Okay.
Orange, ano?
Mm, right.
Orange, dilaw, pwede ano?
Mm. Yeah.
Baka maunahan tayo sa senyorita.
Eto, meron namang ano ko.
Meron pa yan.
Sa may.
Ano?
Mm.
Yun, ang dami, oh, pagi, no?
Ah.
Ayun, oh. Kay Jeffrey. Ito, senyorita to. Kaya pa eh. No?
Oo na, sinagal na ng araw.
Ano na, kaya pa. Ano to? Ha? Pero naman to, saka okra. Okra, kalabasa. Oh, nandito.
Alayos na ito. Ito, ano, Robin na, ano, nakabangka. No?
Oo.
Ano mga biligan ito, oh. Pipilitin mo na kay Boyet. Hindi na, baka...
Sarah Manait, shout out.
Ganda, oh. Ayan, oh.
Puso.
Ang taas.
Mataas.
Hindi yung kalayot.
Ba, naiwan mo ata.
My God. Ikaw, ikaw.
Ay, nandun, nandun. Mamaya balikan ko na lang nandun.
Hindi, ah, kunin mo, kunin mo. Tete nga. Para kang ano yan, ha? Ang tawag doon, ba? Ano ito eh? Uh, para nakapak ng pao. Shout out to, ah. Ang dami nanonood, ah. Ani Sarmiento, idol, shout out. Tingnan niyo pati. Tinatabas lang yung kamuting kamuti rito, ayan. Ayan, oh. Papaya, oh, ang ganda. Laki. Ito po yung mga okra, sayang, oh. Ayan, oh. Gusto kong bitawan yung mga ano, kaso marami po bunga yung mga ubas, eh. Ito, ang ganda ng mga papaya, oh. Ang tataba. Morning po, Robert. Again, idol, shout out. Ito, ang daming bulaklak dito, oh. Aray. Pakukuha nga ako. Magbubulaklak kalabasa kami. Yan, oh. Papakain ko po yung iba dito sa aking mga alaga. Mga papaya. Ah. Ayan, oh. Ah, dito tayo. Tingnan muna natin yung ano. Bitawan mo na dyan. Hindi mo na kinuha yung puso. Hindi, pasig, pa, ano ka lang.
Ah.
Magsisigang ako ng bangus para makaigit ako ng sabaw. Matanggal ang hangover ko.
Ron Gardiola from Saudi Arabia.
Ano? Nakatulog na tayo. Nakatulog na.
Yung bago yan, idol eh.
Hindi. Yung itlog yan, ito.
Ah.
Ano ito?
Ay, oo nga pala.
Pero, dapat ito, madala na ito para, ano, ganda nito. Sino po ang nagtitinda ng apa, ipa? Ipa dito sa lugar namin. Mag-message po kayo. Uh, bibili po kami ng ipa. Wala akong naubos kami ng ipa dahil uh, yung palay ko naubos na po eh. Ito atay sa atin eh.
Hindi niya kami ano. Ito po, Santo Rosario na to. Yan doon sa Sebastian.
Ferrer from Spain.
Ito wala ko dito, oh. Sayang. Ayan po, mga Santo Rosario. Ganda po ng building niya. Nililipot natin yun, isang oras na yun. Grabe na yun, no?
Oo.
Ayun pala yung side. Ayun yung halaman natin dun, no?
Pandilig.
Meron natin diligan. Pwede dito, natutulog kaya. Gusto ko na pong bitawan itong aking mga peacock eh, kasi gaganon na po yan. Buo na po yung buntot nila, kaso kakainin po sigurado yung mga upa. Tsaka yung mga halaman natin doon, ano?
Oo.
Kakainin yun, ano?
Kakain.
O, tingnan mo yung naka, nandito, wala. Kahit nakuha lang siya na ng ipil-ipil sana. Kahit nakuha niya siya ng ipil-ipil, pwede. Ayun, magwawalis doon.
Mm.
Oh, tignan mo to. Haba ng mga buntot, oh. Haba ng mga buntot nila. Kailangan makita kami mga tatlong lang. Mga tatlong ganun lang.
Oo. Kaya hindi nangingitlog eh.
Eh, ito, hindi na tutuloy yan.
Oo.
Napakakulit naman ng mga buhay ko. Tingnan mo to, oh, haba ng ano, oh. Haba ng, uh, haba ng ano yan, oh. Yung uh, buntot niya, oh.
Dapat ginigeta.
Oo, ayun, napakakulit. Ito, ipapakain na natin ang mga papaya. Masustansya po ang papaya.
Darwin Quezon from Abu Dhabi.
Yung po ng Abu Dhabi Idol, shout out. Ang ganda po ng mga uh, uh, season na ngayon eh. Nangingitlog na yan. Muna yung, yung buntot, oh. Ay, kapampa. Pagkakainin din yan, ano?
Oo.
Tutukayin din yan. Yan, oh. Yan, oh. Ganda ng buntot, oh. Ano mo? Ganda, no? Bubuka na yan, eh. Hindi pa gaano kompleto, ano?
Hindi pa.
Ano? Wala pang itlog yun. Hindi nangingitlog yan pagka ganyan.
Mm.
Hindi nangingitlog na maayos.
Sobrang taba.
Sobrang taba.
Rolly Jala.
Parang nakita ko na dito si Rudy.
Hindi niya baga takay. Pagkatapos magwalis din dito nito, wala na, ano. Ano gagawin na na?
Ewan.
Ayun, sa si Rode, nakita ko dyan, ah. Ah, si Rode. Ayun, ah, hindi ba yun?
Hindi, siya niya.
Boy, halika rito. Buhatin mo to. Yung, Mang Boy, halika rito, sandali. Yung pagkain, sabi ko na sa'yo, bawat isang, bawat isang uh, ostrich, isang ganun lang. Ang dami-dami nakapuno yung ano nila. Hindi ma, hindi ma, hindi mapipisa yung ano nila kasi sa sobrang taba nila. Hindi ba sabi ko sa'yo, bawat isang ostrich, isang ganun lang, dakot. Umaga, hapon. Isang dakot lang para i-ma-depress ang katawan nila.
Itong street na ito.
Hindi. Mga pikak. Mga pikak.
Kaunti na lang po ang binibigay ko.
Ang dami. Tignan mo, puno yung nandun mo. Oy, ito, ito. Tignan mo po yung mga ubas. Ang ganda, oh. Ano? Ang ganda ng ubas. Ano? Sabi nila,
Ay, hindi ko nabibigyan mamaya ng pagkain yun.
ano?
Hindi ko na bibigyan. Uh,
Hindi nga. Hindi naman, hindi naman sa ganun. Ginaganyan daw ito para mabawasan. Ano? So, babawasan yung, inulugos yung ano, tinatanggal yung maliliit.
Linulubos.
Para lalaki, ano? Para matanggal yung maliliit. Hmm. Kaso ikaw niya, pagkatapos mong magwalis, wala ka nang gagawin, ano? Matutulog ka na. Ha? Oo, oh, tapos uh, uh, kuha mong ipili-pili, ano? Ikaw yun doon, no? Yun doon, lahat diligan mo, no? Ha? Tara, tara, punta na tayo. Wala ko. Tsaka yung ano, palayan mo, hindi pa nadidiligan.
Marco, shout out.
Ayun, ganito, nakabuo na naman ganito.
Uh, uh, papisa na naman.
Ito po, ito po galing po Mariveles yan, ito nakakaawa po.
Bibi.
Ganyan, ganyan lang dito. Wala naman, hindi ko naman siya binabayaran ng problema.
Ha?
Panload lang, kaso araw-araw gabi.
<laughs>
Ayun pala mga gasta natin.
Ah, pati bibi, yan.
Mga bibi, yan. Mga bibi, nagtatako sa mga bibing ito, hindi nagdudumi.
<laughs> Ah,
No. Ano, mustasa natin, no? Yun doon lang yung ampalaya mo, tsaka yung mga kalamansi, tsaka ano. Pwede mong diligan. Kapag umagang ganyan, bigyan niyo ko kahit na ilang oras lamang, pwede na ako. Ay, tatakpan. Ay, tinanggal mo takip yung ano.
yung takip ng binhi.
Yung binhi. Oh.
Sa bagay din na kukunin yan, matanda na eh.
Ha?
Para na lang matuyo.
Ito, ano ito? Uh, tawag dito?
Baltik.
Baltik. Ito, anong pwede natin itanim dito? Wala nang ubas?
Talong. Talong.
Ano?